Lusot na rin, madalang.
Ay!
Saan yung bagay na maliit?
Ulam, ulam.
Oh,
Oo.
Kaya pasaklit na uli kami. Bagal magbatak ni BJ. Intindihin pa yung titig eh.
Ano mo
Oh, dami tao sa tubig oh. Ah, ang dami zero. Yan. Alis na ka dyan, alis na sa gitna! Alis sa gitna, alis na!
Ay, pasok din yan, oh.
Alis sa gitna!
Pasok din eh, alam na nga mag-ano din.
Oh, daming tao talaga. Uy, bilis eh! Kaya intindihin pa yun. Hey! Wala tao. Kapal talaga tao. Oh, hindi magkaintindihan ng tao.
Ayos!
Ayos daw, ayos. Ilanin.
Linis, di ba?
Wala tao. Ayun naman. Tambak ang tao. Tamban? Ba't saan nagluksuhan? Oh, tayo. May malalaglag na naman dyan.
Hello guys.
Oh, si Mendel. Kasama ulit. Ayan, dami. Kapal ng tao. Siguro may 40 tao ito.
Panuloko, huli.
Yan.
Nagtitigan na yan.
Ayan, oh. Nanitig na oh, nanitig na si Alem oh.
May ilak na tamban.
Nanitig na.
Tamban niya, ano yan? Ay, ilak na tamban. Ari kita, Messi, oh.
Nanitig na. Yan, dami titig oh. Toy! Ikaw daw. Yan. Saglit na tayo. Oh, tayo titig oh. Ni Arvin oh, tayo titig. Yan. Abuti doon, abuti!
Ikaw na ganyan, oh. Baliktad naman yan. Pinapasipaw nga ay.
Takoy.
Ilan daw yun, oh.
Yan po, galunggong. So, maganda sini, kaya lang eh, talagang lusot sa ano, si Jilo.
Tingin nila,
Jilo, dyan. Tamang titig sila. Lusot sa ano, ating lambat. So, okay lang yun dahil Del, pasuyo daw sa sikbaw.
Ay, isa rito. Isa naman ay
Ay,
wala tayong <clears throat> masaklit. So,
ay, burnok, tingin.
Jay, Jay.
Oy, wakin nyo rin, oh, burnok.
Mas, ano lang, doon no, doon ka.
Ano ba ito? Wala na kaya ay.
Doon ka. Bigyan ka tama. Doon sa may
Yan ay mababaw kayo.
Tagilid ako.
Ay, anong dami nyo na dyan?
Yan, ano ba tutong kayo dyan?
Naakyatan kayo.
Eh, tumulong nga yan, diyan ka pa matayo.
Oh, pre, pre, okay. Dili ka, pre. Ako dyan.
Ba't ang dahil sigpaw niyo dyan, pero dala ninyo?
Kailangan sigpaw niyan.
Hindi nyo ginawang 10 sigpaw.
Kasama yan.
Hila, hila.
Pagkadala kayo marami sigpaw din eh, huli tatlo.
Para kayo nakapanay.
Para kayo mga gusto ninyo ay naka-jumper na, maka-jumper pa kayo eh.
Kaya tago si Jumper. Mga kaya. Ubusin nyo na titig ng jumper na
Oo, buti, buti, ano? Baka may butas din dyan. Ay, sila, ay, ano lang. Ay, nakatakal ay, ano, ay, sinabi nyo ay.
Ito lang.
Ilabatan. Yan, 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 ay.
Ginagawa dyan,
Buti, buti, dyan, dyan. Plastic sa kabila. Ay, iba, iba, dyan, ay.
Tabuni.
Hindi kailangan makyat pa, hindi kayo sa motor niyo. Hindi na kayo mag-akyat din eh. Hindi na kayo sa motor niyo. Kailangan pa.
Anong ginagawa nyo pa ng balay?
Wala, dalawa-dalawa yung mga yan. Sige.
Ginagawa nyo?
Trabaho ng mga yan.
Ay!
Huwag niyo bigyan.
Mga panay?
Kailangan biyasa kayo
Pag maliit, ayaw nyo?
Sige, sige.
Maliit. Kaya na. Kaya na si
Akyat pa kayo ay?
Kasi agad ninyo, dami namin.
Uy, huli! Sinin!
Eh, oh, bravo. Oh,
Kasi agad yan.
Matakot na mga buhayan.
Sinin! Sinin! Sinin!
Eh, viral kayo. Shout out, shout out.
Huli ka.
Mulong! Mulong!
Sinin! Huli ka.
Shout out sa mga nang kurakot.
Sige, kurakot.
Elmeres.
Huli ka yan.
Elmeres. Kay Burdok. Hey! Tuloy toy. Tuloy toy. Paisa na yun, magkakasama din yan. Ayan.
Ayun, isa dyan, ang tagpulong.
Saka kasama baka. Saka kasama baka.
Ano yung motor na kasama mo?
Alin dyan?
Ay, taxi na ba yung naturo mo ay? Hindi naman bangka yan.
Alin baka dyan? Alin baka?
O, yung isa na yun, saan yun, isa na yun? Kasama mo yun? Ha?
Ay, kanino to?
Alin baka sinamahan mo?
Saan yung motor mo?
Hindi nakabuhay.
O, hindi magkasama pala kayo dyan.
Alin kulay asol?
Isang, ano lang, isang tao sa bangka.
Alin kulay asol? Oh, magkasama kayo dyan nung isa pang yon.
Wala naman ito mga nasa ako nito.
Nagyari, at rin tumulong ka mag-ano.
Alis na baka rin kayo ba? Ay, Kute, kute, kute.
Ha?
Kute.
Eh! Ayan!
Ano lang itong huli natin, oh.
Hindi sila ninyo yan. Ay, anong taka naman ako kaya ng palakpak kaya sila.
Ayan! Ayan!
Tangina niyan.
Oh.
Tibunan na, tibunan dyan ay! Kaya sila trabaho niyo na. Tibunan na, tibunan na, wala namang ginagawa niyo. Yati ang trabaho niyo na.
Ubos ang dalawa, kulang ang dalawang tab dyan sa motor na yan.
Ay, talaga.
Sige, bulok ka kasi, bulok. Dito lang bulok yan.
Hindi, unti lang.
Sa mga ano yan?
Oh, dami niya motor na yan. Iubos, iubos.
Ito.
Kulang lang yan, kulang.
Ha?
Kulang lang.
Taxi. Ay, lusot!
Sabihin mo na eh.
Lusot!
Mamaya na yan.
Mamaya na, lusot!
O, bigyan niyo yung motor niyo, no? Yan! Bigyan niyo yung motor niyo, no?
Kaya yung motor to.
Doon, sa asol na yun.
Magkasama rin yung dalawang yan doon.
Eh, di ba, yun ang tulong naman yun? Ah, dami yung motor na yan dyan. Ano? O, punta niyo dyan, o. Abutin ito,
Tubig, tubig.
abutin yung motor dyan, o. Abutin na mo motor dyan. Mamaya na, Elmer! Mamaya na, malusot na rin, madalang!
Ay!
Saan yung bagay na maliit? O, lagyan na ito, tapos bagay.
Yan.
Huli.
Wala, mahuli lang.
Ha?
Ibig siya, eh, kita lang yan ang huya eh.
Konti lang.
Dami motor yan ay.
Yan.
Ibig
Balikin, tabunin mo na. Tabunin mo na yan. Inalwat mo na yan eh.
O, di motor dyan.
Ano kinasalukit?
Oh, sa bangka na rin.
Okay, karit yan, oh, dito, dito, dito.
Karit. Oh, kay Karito.
Ili, ili, ili. Eh, sabi si Pao. Abuti, si Pao, oy! Ay, putang inang yan, ah. Ba't kailangan ka rin nakausap dyan? Hindi na kayo marunong mag-apos.
Wag yan! Sinala doon sa baba.
Para kalma-kalma si
Ay, sa dami motor na yan.
Ayan, abante, ayan.
Sa dami motor na yan.
Oh, sabihin, maingay ka pa, nakatatlo, tatlo na kayong may sigpaw dyan. Huwag nyo na bigyan yan at magkakasama yan doon.
Eh, may kasama yan?
May kasama ka na dalawa doon, may isda na. Huwag ka nang humingi.
Wala namang ginawa pa kayan.
Naninitig lang ng jumper na may jumper yung mga yan.
Pag binigyan ng binigyan yun,
Easy ka lang, easy ka lang. Laki ng galunggong nga tayo. Kasi laki yan ay.
Buti pare mga re, at mga taga-Tigasan ay.
Huli, pero hindi kulong.
Yun na lang isa na ano. Kaya ba't tira yan? At yung motor na sigpaw ay malagpas.
Wala, ayos na rin. Ay, isda. Wala isa doon. Pinagtitingin mo kanila.
Ninyo, wag na mangahas! Walang tubig!
Tubig!
Paminsan-minsan, magbigay kayo ng pagtubig.
Hoy! Yun, ang dami ko pa. Yung mga yung sigpaw na ako na, ano? Are, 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 abutan na diyan, Robinson!
Wala nga ni, kabigyan ako. Pinag-video ako. Huli ka, tanga.
Si Komando niya, si Uncle Raul.
Viral ka ngayon. Ha? Viral ka ngayon. Shoutout. Mag-shoutout ka.
Wow, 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 wow! Eh, si Sir, puto, sabit yata doon. Sabit sa motor.
May ano yan, may dyaryo. May dyaryo.
Saan?
<laughs>
Nasaan? Sigbaw! Sabi, sabi, Sol, talo na, tol, talo na! Sol, talo na!
Ano?
Sol! Talo na doon, sabit daw! Ay, ano na, ano, tagal tayo ay. Talo na doon!
<laughs> Huli!
Abante, sabit nga sa timon!
Ay, ano
Ay,
Sinama mo na ako sa paghuli.
na yun?
<laughs>
Sabit daw nga, di paano matanggal yun?
Uli talaga.
Ay, kaya, anong hirap pa magsimigaw?
Sabi, mahuli ako, mahuli.
Ano yun doon?
Si Dauren.
Nasabi na nga ni Sabit.
Mamaya.
Pre, tama. Ay, kami ano?
Hindi makasabit yun, makasabit yun.
May ano, may tag ito. Dalaga bukid, dalaga. Dalaga. Oo, dalaga bukid yan.
Galing ko. Ang galing ko.
Dalagang bukid yan.
Tubig, tubig yan, tubig na.
Tubig, tubig.
Kaya.
Sarap matulog kagabi ah.
Hoy, nakulungan tayo matamis-tamis.
Ay, hindi ako makatulog ng maayos. Hindi na tapak ng mukha ko. Ikaw ata yung hayop ka eh.
Alin?
Nasipa mo ata ako eh.
Sige pa pa.
Ang ina mo ka.
Ay, nandun yung paa ko ay.
Eh, nandun nga.
Oh.
Sa mukha ko.
<laughs> Ay, abot yung mukha mo ay.
<laughs> Tangina ka.
Alam, magpadikdik ako doon.
Ayun, kay mahal niya.
<laughs>
Dali, dali.
Baka kurakot.
Dali. Tama na, pre. Eh, huwag mo lagi eh. Pre, tama. Yan na, teka.
Tulingan no, nalaglag mo. Wala nga yan. Parang ganyan nalaglag mo no.
Pre, pre, pre!
Oy!
Dito mo na idagdag yun, oh! Pre! Hoy!
Ba't nalaglag mo yun sa'yo?
Dito na idagdag!
Flying fish?
Ay, fish puta. Ay, lang tayo madaming huli yun.
Dito na idagdag yan! At ito ulit na idagdag, oh!
Oo, talsikan lawa ah.
Yung laway, yung dagat.
Maliit! Maliit, are, maliit! Tubig!
Kanina ang daming huli ah. Hindi tayo nakasasok dito.
Sino?
Pataw.
Yan!
Ay, puta.
Ito ang tanggalin. Hey, ito nga, tira.
May dyaryo. May dyaryo pati.
Ako, ako. Bato
Wala, mainit na tubig. Huli.
May bintil daw. Ano? May bintil. Binigyan ko na yan! Gagawin akong pala. May bintil, binigyan ko na.